Pag-a-abroad. Siyempre, di ba, maraming kababayan natin gusto mag-abroad. Maganda, alam natin ano yung mga advantages, ano makukuha natin, at meron din siyempre disadvantages. Dapat ready tayo dito. Tapos mamaya, magbibigay rin ako ng mga tips kung gusto nyo mag-abroad, mas malaki sweldo, malaki opportunity, kailangan papasa kayo sa medical exam. So bilang internist cardiologist, madalas sa akin nagpapa-check up din, tuturuan ko kayo ng mga tips paano papasa din sa medical exam. So mag-comment po kayo sa mga overseas workers natin, ano yung mga advantage, disadvantage. Punta muna tayo sa advantage ng pag-abroad. Siyempre, kung mag-abroad ka, kadalasan mas malaki talaga ang kita. Okay? Marami kang opportunity, marami kang kita doon compared dito. Diba? Yun ang maganda talaga doon. Another advantage, syempre, exposed ka sa ibang kultura. Mas matututo ka, iiba yung perspective mo, baka mag-aral ka ba na ibang lengguwahe. So maganda yan, personal development mo, diba? So matututo ka, good for the brain. Number 3, professional growth. Maganda sa credential mo yun. Pero mo, nagtrabaho ka sa abroad bilang kung anong profession mo, bilang engineer o bilang ano pa. Diba? So maganda yan, marami kang challenges. Next, number 4, magkakaroon ka ng international experience. Diba? Oo, diba? Importante yan kung gusto mo magtrabaho in the future, gusto mo bumalik sa Pilipinas, marami ka nang alam ngayon. Mas confident ka na eh, natuto ka na eh, di ba? Nakipag-usap ka na sa ibang taga-ibang bansa, kaya mo na makipag-usap. Number 5, syempre, adventure, exploration, marami ka rin makikita. Pero bukod dito, para sa akin, may isang advantage yung pag-abroad eh. Ito bilang doktor, ito yung pampahaba ng buhay. Okay? Pag nasa abroad ka kasi, mas mahaba ang buhay nila. For example, ano ba yung mga lugar na, lalo na sa first world countries, yung mga bansa na mas mahaba ang buhay, yung sa Japan, mahaba ang buhay, parang 88 years old, life expectancy. Sa Singapore, parang ang life expectancy, ano, 87. Hong Kong, mahaba buhay. Kahit sa US, mahaba-haba na rin yung buhay, added na rin. Sa Pilipinas, ang life expectancy natin parang 71, 72 years old lang. So kita mo, pag tumira ka sa ibang bansa, on the average, madadagdagan ka ng mga 16 years sa buhay mo. So paano nangyari yon? <clears throat> Siyempre, pag nasa ibang bansa ka, less traffic.
Hindi ka exposed sa pollution, hindi masisira baga mo. Ang ganda. Yung mga pagkain mo doon, malamang mas maganda. Alam nyo naman yung mga pagkain dyan, mas fresh, mas maganda. Lalo na sa first world country na puntahan mo. Yung healthcare dyan, lalo na kung may trabaho kayo, mura lang ang babayaran mo. Pero actually, mas maganda, mas marami ka makukuha libre dyan dito. Mahihirapan tayo dito, lalo na kung malalang sakit. So yung quality of life mo, mas maganda dapat doon pag na-adapt mo yung buhay nila. Dito kasi mas stuck tayo sa traffic na 3 oras, 4 na oras, wala na eh. Sira na ang baga, hindi tayo makaisip, masakit pa ang katawan, kaka-traffic, di ba? So, maraming disadvantage. So, pwede mo makuha yan pag kayo ay mag-a-abroad. Mas maganda pa yung earnings ninyo. Ngayon naman, ano naman yung mga disadvantage? Okay? Meron din syempreng disadvantage sa mga nag-a-abroad kung kaya nyo nga ma-accept. Basically, number one, ang pinaka-disadvantage, yung homesick. Di ba? Hindi mo kasama yung kamag-anak mo. Isolation, nalulungkot, yung iba nadidepress, sabi nga nila within 6 months, yung iba nadidepress. Yung cultural adjustment, yung iba hindi maka-adjust sa ibang kultura, pero magaling naman mag-adjust sa mga Pilipino. Number 3, disadvantage, syempre family issues. Pag naiwan mo yung asawa mo, yung anak mo, hindi mo nakita lumaki, baka mag-away-away, baka magkaroon ng ibang partner, di ba? Lahat yan eh, mental health eh. So, either stable ang kita mo, napaaral mo anak mo, mas maganda buhay nila kaysa dito lahat naghihirap, di ba? Depende sa'yo, unless meron kang magandang trabaho na rin makuha dito. Disadvantage din siguro, baka minsan magkaroon ng legal issues, di ba? Kung hindi ka sanay sa mga visa, work permit, yun lang naman eh. Siyempre, susunod tayo sa rules. Sa healthcare, pwede pro and con eh. Di ba? Sa akin, pwede mo gawing advantage ang healthcare kasi dapat mas maganda dyan eh. Like sa Japan, meron ako mga overseas worker dyan sa Japan, tumatawag sa akin, sasabihin, "Doc, may rheumatic heart disease ako, ooperahan ako dito sa Japan, libre na." Biro mo libre, operahan na siya sa rheumatic, papalitan yung valvula sa puso ko, sa puso niya. Sabi niya, "Doc, itutuloy ko ba?" Sabi ko, "Ituloy mo na. Huwag ka na umuwi sa Pilipinas. Kasi sa Japan, ililibre yung operation. Pag umuwi ka sa Pilipinas, mahina ang 1 million mo.
1 million pesos, hindi pa tayo sigurado na makakapila tayo. Baka kulang pa 1 million, double valve replacement. Nako, di ba? So, kunin mo na yan. Siyempre, takot siya, iba yung lengguwahe. Pero, kaya nga mas mahaba buhay nila dun eh. Kompletos eh. Di ba? So, meron ding cons and pros dito. Kaya pag-iisipan natin. Magbibigay lang ako konting tips paano pumasa sa medical exam. Okay? Sa medical exam. Basically, itong medical exam, kung gusto niyo mag-abroad, depende sa bansa, ano ang requirement. Merong bansa very strict. Usually, very strict yung mga requirement. Yung kumpanya may requirement, lalo na kung food handler ka sa pagkain, ay may testing yan. Basically, ang check sa'yo, blood pressure, heart rate, physical exam, papakinggan ng doktor, x-ray, basic, konting laboratory test, CBC, urinalysis. O basically, yan lang. Pero merong mga sakit na binabantayan sila. Okay? Pinaka-common, number 1, tuberculosis, TB. Maraming may TB sa Pilipinas eh. So, pag napa-x-ray ka, tapos nakita may peklat dito, ay sasabihin may tuberculosis, hindi ka napapasa. Diba? So, pero depende yan. Actually, kahit nagtatrabaho ka dito eh, sa mga fast food, kailangan mo rin x-ray pag may scar. Pero, sa tingin ko, may konting lusot pa tayo dito, lalo na kung wala ka namang sintomas. Pwede mo paulit yung x-ray mo sa magandang laboratory. Minsan may x-ray nagkakamali eh. Merong x-ray sa hindi magandang laboratory, luma na yung x-ray machine. Akala nila malabo, akala nila may TB, eh wala naman pala. So paulit mo, baka negative. Number 2, yung mga pulmonary scar, pulmonya. Okay? Pag na may pulmonya, may peklat dito, pwede naman pumunta sa pulmonologist, sabihin, gumaling na yung pulmonya, magaling na siya, naggamot na. Or sa tuberculosis, ewan ko lang, papasa, sabihin, naggamot na yan eh, uminom na ng 6 na buwan hanggang 9 na buwan na gamot para sa tuberculosis, so dapat pasado na siya. Minsan merong pumapayag. Okay, depende. Meron din nagche-check minsan ng sexually transmitted disease, mga gonorrhea, pero bihira lang naman yon. HIV test, minsan chine-check. So ingat tayo sa mga kabataan, mataas ang HIV sa Pilipinas. Ingat sa mga partners. Hepatitis B, number 5, chine-check din yan. HBs antigen. Hindi naman lahat chine-check. Ang problema lang, marami sa Pilipino positive sa hepatitis B.
Carrier. Kasi 16%, ganun karami. Sa 10 tao, baka dalawa ang positive sa Hepa B. Kasi mula sa nanay, napapasa sa anak, hindi napapacheck. May magandang bakuna sa hepatitis B, pero konti lang nagpapabakuna. Kaya minsan, yung magpartner, mag-asawa, pag isa positive, hindi alam nung isa, mahahawa na yung isa. So, hindi makaka-abroad. Pero hindi naman lahat chinecheck to. Okay? Tapos, binabantayan din, syempre, dito tayo sa non-infectious, high blood, number 6, di ba? High blood pressure. Pag mataas ang blood pressure, hindi papasa. So, bilang cardiologist, ang tip ko nga ganito, di ba? Sabi ko sa inyo, maganda yung amlodipine, di ba? So, amlodipine, 5 milligrams, usually yan ang binibigay ko. Pa-check kayo sa doktor. So, pa-check nyo muna yung BP nyo. So, pag medyo high blood o ninenervyos kayo, pag naka-amlodipine, 5 milligrams or ibang gamot na gusto ng doktor nyo, uminom lang siguro mga 1 week or 2 weeks. 1 week or 2 weeks naka-amlodipine, kung BP mo 180, 100, dapat mabababa na yan. Dapat papasa ka na. Aabot ka na doon sa maintenance mo. So, pero kung pupunta ka sa medical na nervyos, high blood pa, o bagong sigarilyo pa, bawal. Bagong inom ng alak, bagong kain ng mga alat na high blood ka, hindi ka papasa. Okay? Number 7, binabantayan din kung may sira ang puso, kung may murmur, may congenital heart disease o heart failure. Yun, medyo wala tayong lusot kung may murmur. Number 8 and number 9, binabantayan ang kidney failure at liver failure. Okay, so mataas ba ang creatinine? Okay, marami may kidney failure sa Pilipinas. Mataas ba SGPT, SGOT? Pero minsan di na ito chinecheck eh. Pag na-check lang, yun lang. Let's say sa urinalysis, nakita may protina sa ihi, o papacheck creatinine mo. Pag nakita may kidney failure, nasisira ang kidneys, hindi papasa. Hindi tayo makaka-abroad. Siyempre, ayaw ng ibang bansa. Isip nila, ay kung mag-kidney failure ka sa bansa namin, magdadialysis ka, kami pa magbabayad ng dialysis mo, lalo na kung may libreng healthcare sila. Kaya gusto nila yung pupunta, walang kidney failure, walang heart problem, walang liver failure, para mas healthy. Kaya sinabi ko nga, tigil sigarilyo, tigil alak, di ba? Huwag magpapataba, huwag masyadong maalat kinakain, ingat sa mga iniinom na mga over-the-counter pain reliever, di ba? Lahat yan sinasabi ko sa inyo para alagaan ang kidneys at ang liver. Okay? Number 10, na minsan di rin papasa, diabetes.
Actually, alam ko, pag diabetes na controlled naman, yung konting taas lang ng sugar, dapat pwede pa rin pumasa. O diabetes na umiinom ka naman ng gamot sa diabetes, may tableta ka, dapat papasa. Ang hindi lang ata papasa sa abroad, depende sa requirements ng company, yung diabetes na type 1 na naka-insulin. Siyempre, mahirap yung naka-insulin eh. Paano kung hindi ka maka-insulin? Doon pa mag-hypoglycemia, ma-comatose, di ba? So, or yung type 2 diabetes pero naka-insulin. I think di papasa yun. Number 11, kung may physical disability, hindi makakita, hindi makarinig, syempre, di ba, obvious yun. And number 12, kung merong psychiatric problem. So, meron kayong questionnaire. I-check din yung mental status. Pag tinanong ka, oh, mabilis ba uminit ulo mo? Sakay, meron ka bang sinuntok o inaway? Yung mga ganon. O, mainisin ka ba? So, dapat yung sagot nyo, parang sagot lang ni Doc Willie, yung mabait na sagot lang. Diba? Pag sinagot mo, pag inaway ako, susugurin ko siya. Eh, baka sabihin nila may passive-aggressive <laughs> personality ka. Baka mamaya sabihin may bipolar ka pa, manic depressive do. Hindi ka makakapasa. Okay? So, kalmado lang. Okay, ang blood pressure, wag maninigarilyo, nakaka-high blood dyan. Sigarilyo, alak, tulog mahaba bago kayo magpa-medical exam. Tsaka pwede mo kayo magpa-check muna eh, para ma-sure natin okay yung kalusugan nyo. So good luck po sa mga mag-abroad. Alam nyo na yung pros and cons. Mag-comment po kayo, lalo na yung mga naka-abroad na. Ano mga na-experience nila at kung maganda ba o hindi dyan sa buhay nila sa ibang bansa. Alam ko kasi marami akong followers na overseas worker. Marami nakikinig sa atin eh. So, yun lang po. Kamusta po sa inyo? Sana nakatulong itong video sa inyo at sa mga ibang Pilipino na gusto pa mag-abroad. Good luck po.